Pupunta ko sa pinsan ko. Tapos, tapos ibibigay ko itong kunting spaghetti, tsaka yung mga plastic bag, tapos itong sako bag. Para pag may bumibili sa kanya, meron siyang ano, ay ibibigay. Matagal na ako nitong nagbibigay sa kanya ng mga ano, ng mga plastic bag o supot. Nire-recycle ko. Pag halimbawa, nagamit na dito, tapos ibibigay ko sa kanya. Para at least mababawasan yung pagbili niya ng mga ano, plastic. Ako nito nagbibigay sa kanya, mga nineteen nineties pa. Meron pala kami dito guys, ano, cheese board na malaki. Ayan o. Ay, madulas. Basa kasi yung tiles. Umambon. Hmm. Malapit lang sa simbahan. Tatawid na tayo. Maraming lansones ngayon, tsaka ano, rambutan. Dito na tayo.
Mahatag naman sa klase.
Nag-almusal ka na?
Ah, humana.
Ayun o.
Ay, ala, sige, thank you. Si Roy, ang bata ni, ano, Nanay Lilia. Salamat.
Ah, dito lang sa ano, Lavezares.
Taga diin. Dida sa sa Caraga, o dili sa Sabang.
Sa Sabang.
Dadagan ko pa yan sa kunyaon. O hindi man nila kan sino sa kuwan.
Kaya po siya sini. Ay, good morning.
Di ba, ano, nine,
Ah, kay waray, kay mahalo man tarta.
nineteen, nineteen nineties pa ako nagbibigay sa iyo ng ano, mga supot pa plastic bag.
Oo.
<laughs> Tagal na.
Para magamit.
Mm.
Hindi maging basura.
Tsaka, ano, less sa pagbili ng mga ano, bagong, ano, bagong ganito.
Oo, kay bawal na ito.
Ah.
Bawal na para maalis.
Eh, re-recycle ko kasi.
Tira.
Nanon, ano, api ka sa vlog. <laughs>
Please, ini.
Sino makaon sito niya? Si Do, ano, Dumbel?
Tapos pira sini.
May sapuhan.
Malakaw ka mo ni Mami.
Para ko ano, tipo, marking niya sa...
<laughs> Nano, nagbunggo ka mo? Ah,
Bibi, yung doon!
Kaupay daw pati
Marky ho.
ah, may pinaiyak na ba? Biyawas daw dito. Pwede makikuha, biyabas. Ang daming bunga, oh. Malalaki. Oh. Dito. Bata. Halika na dito, dali. Halika na. May ano dyan, oh. Tara na. Niluluwa mo naman, eh.
Ah, dili kita ay kara G R kay may one ako. Nakahiram man si D W I mo nung
Siya, no? Kala mo, ano na siya, malambot na. Ah, dahil sa kulay niya na yellowish na. Pero di pa pala. Sakto lang. Ano kasi yan siya? Dumarag ko, no? Mm, malalaki. Tara na, bata.
Ano, tama na. Yan, sipon man sa inyo ka magkuha.
<laughs> Babaligya ka na laha.
Marky na, may ini na one hundred.
Kuan. Ito na isda.
Okay na ini.
Dali lang, sino nagkuha si Ton? Dre! Halika dito. Sino kumuha niyan? Ituro mo. Sino nagkuha si Ton? Ah, very good. Apir. Tara dito, apir.
Pero na kay may kamera.
Apir na.
Dali na, maano.
Ang tagal yon. Nice one.
Iba ka naman. Pero na natin.
Ah, musingon ka na. Patrapo ka, mami. Kay musingon na. Madungis na, oh.
Hmm? Daldal mo. Ano sabi? Ano daw? Nakikit, tinapon mo na yun. Ayaw mo na nun? Hmm, yung dagat oh. Hmm.
Wow.
Wow, ang dagat. Ay, Dre, wow! <laughs> Madungis eh. Hmm.
Bye-bye.
Bye-bye. Magbabay sa may bangka na umalis. Oo, oh, ayaw na dida mag, ano.
God, oh God, oh God.
Oo, oh, ko dadi di oh, didi.
Now God.
Ah. Di ka na. <laughs> Nalublob na sa putik eh. <laughs> Halika, ay! Ako din malulublob din. Ano ba yan? Oh, doon ka. Pati ako malulublob sa'yo eh. Ah. Ah. Diyan ka kasi dumaan eh. Yan na, tuloy. Nalublob na sa putik. Ginagawa mo dyan? Nuubos mo ang tubig, ha? Ta.
<laughs> May.
<laughs> Ayaw mo? Bye-bye, uwi na ako.
May.
May, mami ngayon. Bye-bye. Dito tayo daan. <laughs> Pa-subscribe sa YouTube.
Saan ka?
Oh, nag nagbo-vlog ka na.
Ano pa vlog ka? Ano yung tumaw kayo si
<laughs> Si Manoy. <laughs>
vlog si
Ah, ano mo ano? Castillo ro yan ako ano. Nagkaon ka na?
Ata pa.
Ah, kami ma munggo na suda.
Papa. Ha?
Nama sudah.
Ano, may karne tas bar- barbecue sa amo ni Teron. May munggo.
Ha?
Uncle Hel, pa pabili ngayon ako ano, nail cutter. Anda, anda ko.
Awad ako.
Oh. Ayun o, nag-vlog si Uncle.
Ha? Hi. Barbecue ne?
Oh, akin yun yung isa dyan.
Opo, yan.
Oh. Nandito na si Teron, kauwi lang galing sa school. Slowly. Saglit lang.
Barbecue siya dito, mami.
Opo. Tara, kuha ka dito ng ano kanin.
Ah.
Sabihin mo, kain tayo.
Kain tayo.
Ito yung ulam namin. Tsaka yung munggo. Teka lang. Ayan, munggo. Tsaka yung pork. Ewan ko kung ano yan, kaldereta. Doon ako nag, ano, vlog kanina sa palengke.
Hmm?
Ante mo, ote. Tapos doon kala mama mo. Sa tindahan.
Vlog ka, tito?
Mm.
Abrihan ko ah kaya.
Teron. Nakalimutan isara yung pintuan. Yung, yung ano, yung chicken pumapasok dito. Baka ano, tumae. Sa amin kasi yung tumae ng, pag tumae yung manok, sa amin nag, nag-ipot. Excuse me na lang po sa kumakain. <laughs> Huminga ka pala ng sabaw.
Oo.
Mm. Bye-bye na guys.